Hello mga ka-wonder, welcome back dito sa ating channel. Kung mapapansin niyo, puro paa lamang yung aking kinukunan. At kung hindi naman yung paa, ayan, hindi tayo nakatingin sa camera. Kasama ko nga pala dito yung nanay ng amo ko at saka yung mga kapatid nila. Pasensya na nga pala kayo kung ganyan lang yung nakikita ninyo. Hindi kasi ako pwede mag-video-video kasi tingnan nyo naman na puro araba yung nandiyan. Baka kasi masita tayo. Alam nyo naman dito sa bansang Middle East, bawal yung pa-video-video lalo na kung hindi nila alam, di ba? Kaya ayan guys, kung mapapansin niyo, puro bubong lang yung kinukunan natin. Galing nga pala kami yan sa palaruan. Pagkatapos namin maglaro, dinala kami nung amo na, yung nanay ng amo ko sa isang restaurant at kumain nga ni kami doon. At yun nga ni, sobrang kulit talaga nung alaga ko. Inorderan nga pala nila ako ng isang buong burger at napakalaki niyan guys. Meron din tayo diyang french fries at syempre meron din tayong soft drinks. Hindi nga pala kinain ng alaga ko yung burger kaya ako lang din yung nag-ubos. So ayan guys, pa-smile-smile lang tayo kasi hindi nga natin sila pwedeng isama sa ating videos. Kaya kung makikita nyo, puro paa lang talaga yung kinukunan natin. At ito nga guys, pauwi na kami dito ay nakakita nga ako ng isang nagkukumpulang mga bulaklak. Kaya kinunan ko na rin siya ng video. Syempre, souvenir din, char. Pauwi na kami dito at yung alaga ko ay karga-karga ng kapatid ng amo ko na dalaga. Kaya tingnan niyo naman, di ba? Puro ganyan na yung mga video natin. So,